Isang mapagpalang araw na naman tayo guys. Kamusta po kayo diyan? Nandito na naman po kaming tatlo. May bibigay sa inyo ng saya kapag ay nalulungkot. Kaya guys, ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo kami sa aming adventure ngayon. Kasama rin nga pala natin guys yung ating mga mahal na kaibigan diyan. At iba pa guys. Let's go! Panibagong araw na naman tayo guys. Yan, pagkalipas ng walong araw guys, kasama rin nga pala natin dyan yung ating mga mahal na kaibigan guys. Magliligo nga pala kami sa maganda nating ilog. Kaya guys, ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo kami at makita nyo rin yung kagandahan ng ilog dito guys. Pupunta nga pala tayo sa La Fortuna. Dito lang yan sa may tabing bayan guys ng Socorro. At dito nga guys sa punto na to, pinunta namin si Mindoreñang Mangyan na sikat talaga dito sa Socorro guys. Lubos din po kami nagpapasalamat sa kanya at napakabait ng tao sa pagtanggap niya sa amin dito guys.
Guys. Pagkat
Tapos nga pala namin guys dumaan kina Ate Mindoreñang Mangyan ay dito naman guys, habang kami papunta sa aming pagliliguan, may dadaanan kami birthday yan dito guys. At yung may birthday nga pala guys, ay inibitahan kami dito kumain muna. Baka daw kami magutom sa aming paglalakbay at sa daan guys. Lubos rin po kami nagpapasalamat sa kanya sa pagtanggap niya sa amin dito guys. At tinandaan pa tayo dito guys. At dito nga guys sa punto na to, gutom na rin yung ating mga kaibigan diyan. Kaya kumain na din kami dito. Kaya guys, ano pang hinihintay nyo? Tara, kain po tayo dito. Ito namang ating mahal na kaibigan na si Kulot, sumundok na rin. Pero sabi niya sa atin guys, kain daw po tayo. Dito nga guys sa punto na to, sabi ko sa kanya, may dala ko ditong plastic. Uy, wag nakakaya. Cherish, napakasarap nga pala guys ng mga hindahan nila dito. At pinaganda pa tayo dito. At nagpapasalamat rin po kami sa kanya sa pagtanggap nila sa amin dito. Dito nga pala guys sa punto to, habang pinagmamasdan namin si tatay, napapalo kami tatlong magkakaibigan na sana balang araw may surprise namin yung mga magulang namin. Ilang sandali nating paglalakbay, twenty-four meters and one half. Ay, let's go! Nandito nga pala tayo guys sa ating destination. Wow, English, let's go! Sa malayong biyahe natin guys, nandito na tayo sa ating destination. Wow, English. Ito naman ating mahal na kaibigan na si Lily. Sabi niya sa akin, magpapahinga daw muna siya. Napakaganda talaga yung aming napuntahan dito at nakakawala ng pagod. Dito nga pala guys sa punto na to, dito nga pala kami magliligo at nakarating na tayo sa ating destination in English venue. Wow. Ilang sandali natin pag-iinit sa araw at malayong biyahe natin. Sulit naman yung ating pinuntahan dito at napakaganda talaga. Yung tipong maririnig mo lang talaga dito, yung agos talaga ng ilog. Hindi rin nga pala guys namin dito mapigilan ng ating mahal na kaibigan na si Kulot. Sabi niya sa akin, napakainit daw talaga kaganina ng biyahe natin dito at napakasarap daw maligo at napakalamig daw talaga at nakakaaliw pa yung tubig guys.
Asim good. Asim yummy. Asim good. Pepper yucky. Pepper bro. Dang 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 dang.
Pagkatapos nga pala namin guys maligo at pagbabad sa malamig na tubig at inabutan na kami guys ng dilim ng gabi. At dito naman guys sa punto na to, nagtimpla kaagad ako dito ng coffee in English, black coffee, wow, in sugar. Let's go! So what's up guys? Nandito tayo sa May mga kasama tayo dito, mga ibang vlogger nandyan, oh.
La Fortuna!
Ano pang hinihintay nyo? Attack! Ay!
Hey! Tol, dito tol. Gulong na ito. Gilid na lang ito.
Bako, maghugas na kamay ka no.
Nakagilid na lang ito.
Dito na, gutom na ako eh. Mamaya na. Sarap. Sarap yan. Nagutom din tayo. Ang dahil natin kinainan kanina eh. Okra. Wala yung okra ano?
Wala.
Yan talong. Yung talong.
Maging masaya lang po tayo sa buhay at maging simple lamang. Kung ano po yung dumadating sa ating blessing, pagpasalamat natin sa Panginoon. Lubos po kami nagpapasalamat sa mga kaibigan natin. Di mahal tayo, hindi lang po kaibigan na turing namin sa inyo, kundi parang isang kapatid namin po kayo. Walang hanggang pasasalamat po sa mga taong sumusuporta sa amin palagi. Masaya na kami po pag napapasaya namin kayo. Hanggang sa muli natin pagkikita. Let's go! Bye-bye!